Isa tayo ng panghalo sa kare-kare. So, ilagay ko na ang bawang dyan sa anato oil. Sunod na natin ang sibuyas at laurel. Good for two persons lang itong niluto ko guys. Kaya, konti lang siya. Sunod na natin ang beans. Ayan. Beans. Ayan. Tapos, ilipat natin ko siya guys sa kabila. Yan. Merong sabaw na pinagkuluan ng baka. Ayan. Bale, ang gagawin dyan guys, palambutin yung beans. Ngayon, lagay na natin ang peanut butter. Ayan. Peanut butter. So, ayan. Peanut butter, isang tablespoon lang. Kasi good for two persons lang naman itong gagawin kong kare-kare. Tapos, lagay na natin ang peanuts. Ayan guys, meron akong crushed na roasted peanuts. Ayan, pampasarap yan. Tapos, ilagay na natin ang roasted na um, malagkit. Malagkit na dinikdik. Ayan. Kung walang malagkit guys, pwede kayo mag-toast ng harina. Huwag kayong gumamit ng cornstarch kasi malabsa ang lasa nun. Tapos, lagyan na natin ang panimpla guys. Ayan. Konti lang. Ayan. Pampalasa, konti lang. Tapos, konting black pepper. Ayan. Konti lang guys kasi ano. Ayaw nila ng sobrang daming seasoning. Tapos, lagyan na natin ng asin. Ayan.
Tapos, isunod na natin guys ang pakaw ng pichay. Yan. Kasi matagal din naman maluto yan. Pakaw ng pichay. Tapos, lagyan natin ng konting asin. Konti lang guys, kasi bawal dito ang maalat. May bagoong naman to i-serve mamaya. So, bahala na magdagdag ng bagoong. Tapos, lagay na natin tong talong. Yan. Wala nang puso ng saging guys kasi gabi na, hindi na pwedeng kumain ng puso ng saging kapag gabi. Kasi mahirap matunaw yun. So, kailangan ang kainin sa gabi. Madaling ma-digest. So, ito, pichay. Lagay na rin natin guys, pichay. Yan. Ang technique lang dito guys, para hindi mag-discolor ang gulay. Kumbaga, tanggalin nyo yung sabaw. Tapos yung gulay hiwalay. Tapos huwag nyo takpan kasi mag-iba ang kulay ng gulay pag tinakpan. Tapos last but not the least, itong pinalambot na karne. Super tender na to guys. Ayan o. Super tender na yan. Pressure cook na yan. Ayan o. Hmm. Nakita nyo. Yan. Super tender na yan. Yan. Super lambot na. Yan. Ayan o. Super lambot na guys. Hmm. So, ilagay na natin para maka-absorb ng lasa. Yan. So, ganun lang guys. Ganun lang kadali maggawa ng kare-kare. Ngayon, kung gusto nyo mas malapot pa, pwede nyo pandagdagan ng toasted na giniling na glutinous flour. O kaya, magdagdag kayo ng peanut butter na hindi matamis. So, yan. Yan lang guys. Thank you so much for watching. Ito na ang ating kare-kare.